Oy, good day mga KaBeat Rides. Welcome back again to our YouTube channel. Today mga KaBeat Rides, another episode na naman tayo ng accessories kay Blacky Beat. Review accessories kay Blacky Beat na i-install na rin natin ngayong araw na to. Meron pinadala sa atin si Hayaidesu Philippines na motorcycle accessories na magagamit natin kay Blacky Beat. Dumating siya sa atin kahapon. Kaya huwag na natin patagalin pa mga KaBeat Rides. I-open na natin to. Let's go! Again, galing kay Hayaidesu Philippines itong item na to na in-order natin sa kanila mga KaBeat Rides, no? So ano nga ba itong item na to? Na actually binuksan ko na to mga KaBeat Rides to check the item again kung tama ba yung na-deliver sa atin. So ano nga ba to? So, buksan natin siya. So napaka-secure siya. Secure na secure siya mga KaBeat Rides. Maraming maraming salamat sa Hayaidesu. 2 days lang ata simula ng in-order ko, dumating na to mga KaBeat Rides. So napakabilis lang. Ayan. So ano nga ba itong item na to? Buksan natin. Ayan. <laughs> So pa-suspense muna. Ito yung likod niya mga KaBeat Rides. Ayan. Hayaidesu Protect with Style. Ayan. Premium quality. O, pakita ko na sa inyo. <laughs> Ayan. So isa siyang Hayaidesu Mudguard mga KaBeat Rides, or Mudflap tawag dito, no? So in-order natin to sa Shopee, sa Shopee or Shopee shop nila mga KaBeat Rides. So yung link nito, share ko na lang sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung paano siya ma-order, no? So pang Honda Beat FI version to mga KaBeat Rides, itong item na to na in-order natin sa Hayaidesu. Mudflap, no? Pang Honda Beat FI version to siya. So meron siyang kasamang sticker. Ayan. Maraming maraming salamat Hayaidesu. Ayan. Actually nag-request na ako ng ano eh, <laughs> baka pwede makahingi ng libreng keychain kasi napakaganda ng keychain nito eh. So wala siyang kasama kasi nakita ko sa Shopee eh, binebenta pala nila yung keychain niya, no. Pero meron akong mga nakitang nag-review nito sa Shopee mga KaBeat Rides na may kasamang keychain pa, no. So tayo wala. Pero okay na rin mga KaBeat Rides, for as long as safe yung item, walang damage, so wala tayong magiging kaso doon mga KaBeat Rides, no. Ayan, so ito siya, yung Hayaidesu Mudflap pang Honda Beat FI version 2. So buksan na natin siya mga KaBeat Rides, no. So ito na yung pinaka-item, no. So nakadikit pa nga talaga siya dyan. Ayan. So yan na mga KaBeat Rides. Ito yung Hayaidesu Mudflap. So saan nga ba ito nilalagay mga KaBeat Rides, no? Sa may pinakailalim ng upuan natin mga KaBeat Rides, sa ilalim, sa may bandang throttle body, meron dong rubber na nakaharang doon sa motor natin, no. Doon ini-install to mga KaBeat Rides, itong mud flap na to, no. So papalitan na natin yung mga KaBeat Rides kasi medyo tagal na rin yun, mag 3 years na rin yung mud flap natin yun, yung stock mga KaBeat Rides, stock pa yun eh. So ngayon ipapalit natin itong Hayaidesu Mudflap. Ayan. So napaka-premium ng quality mga KaBeat Rides itong Hayaidesu Mudflap. So makapal din siya, no? Kaya kung makikita nyo, medyo makapal din siya, hindi siya ganun kanipis, no? And then napakaganda ng texture ng pagkaka-rubber niya. Dito sa likod is glossy type, then dito is matte type. Ayan. So meron lang siyang konting parang design dito na parang carbon finish. Pero hindi yung carbon mga KaBeat Rides. Rubber din yan. Kaya lang para siyang carbon finish nga lang. Ayan. So napakaganda mga KaBeat Rides and flexible. I think babagay ito sa motor natin, lalo-lalo na black na naman yung in-order natin, no? Tulad na lang ng hand grip na in-order natin sa kanila mga KaBeat Rides, yung Hayaidesu hand grip na Tourer. So sa mga hindi pa nakakapanood ng video niya ng installation natin yung mga KaBeat Rides and unboxing, panoorin nyo na lang din sa YouTube channel natin, no? Ayan. So nandiyan yung mga video, then kung paano ginawa kong installation, no? Napaka-solid niyang hand grip niya mga KaBeat Rides. Napakaganda. So mga KaBeat Rides, disclaimer lang ha, in-order ko talaga to sa Hayaidesu Philippines. So baka kasi mga mag-iisip dyan na baka fake tong in-order natin. Legit po ito mga KaBeat Rides from Hayaidesu Philippines. So meron silang Facebook page. So follow nyo na lang din kung sa mga gustong umorder ng mga Hayaidesu products tulad ng hand grip, mud flap tulad nito, and then footboard guard mga KaBeat Rides. So footboard mat, and then motorcycle protectors. So meron sila dyan mga KaBeat Rides. Search nyo na lang yung Facebook page nila. And then nandyan din yung mga link ng mga item, no, sa Facebook page nila. And then kasama tong mud flap na to. So paano ko ba masasabing legit to mga KaBeat Rides, itong Hayaidesu mud flap na in-order natin? So meron dito mga KaBeat Rides, meron sila ditong sticker na hologram sticker na katunayan na original tong na-order natin, no? And then meron silang barcode na i-scan mo siya, no, para mapunta ka dun sa website ng Hayaidesu para malaman nyo kung talagang legit ba talaga yung Hayaidesu na na-order nyo. So tara, install na natin to mga KaBeat Rides. Let's go! Alright, so yan mga KaBeat Rides. So pakita ko sa inyo mga KaBeat Rides yung sinasabi ko kanina mud flap na papalitan natin. So ito yon mga KaBeat Rides. Ito. So matagal na yan, stock yan mga KaBeat Rides. Ever since di pa tayo nagpapalit, no? So yan yung papalitan natin mga KaBeat Rides ng Hayaidesu Mudflap. Share ko sa inyo mga KaBeat Rides kung gaano kaganda yung mud flap na Hayaidesu na in-order natin sa motor natin. Gamit na pala natin yung ano natin mga KaBeat Rides, yung bago nating tripod na in-order natin sa Shopee na nireview natin last time, no? So, para matanggal yan mga KaBeat Rides, kailangan nating hatakin, no? So naka-clip lang kasi yan mga KaBeat Rides. Ayan, kung makikita nyo. So naka-clip lang yan. So hatakin lang natin yan. Ayan. Para matanggal siya. <clears throat> Ayan. Ayan, so bali natanggal na natin yung stock na mud flap natin. Ayan, medyo madumi-dumi pa nga. So medyo madumi pa yung motor natin kasi umulan na naman mga KaBeat Rides. Dahil kay Bagyong Egay. Ayan. So ito yung stock na mud flap natin. So 3 years na to mga KaBeat Rides. Palitin na rin siya kahit papano, no. So again, ito yung Hayaidesu Mudflap natin. So kung paano natin tinanggal yung stock na mud flap natin mga KaBeat Rides, ganun lang din natin ikakabit tong Hayaidesu, no. So bali, i-clip lang natin siya, no. Ayan. <clears throat> So ikabit muna natin mga KaBeat Rides. Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali nakabit na natin yung pinakabago nating Hayaidesu Mudflap sa Honda Beat FI version 2. Ayan. So paano ko nga ba siya in-install mga KaBeat Rides, no? So ito, share ko lang sa inyo mga KaBeat Rides. So kagaya ng pagtanggal natin dun sa stock na mud flap, so inatak natin siya, no. Doon sa loob, sa ilalim ng motor natin mga KaBeat Rides, meron kasi yung mga pin na nandito, yung matutulis. Ayan. Ayan. So ang ginawa kong technique dyan mga KaBeat Rides, medyo mahirap kasi mag-install nito mga KaBeat Rides, no? Medyo kailangan ng tiyaga tsaka konting time, no? Para ma-install ko maigi yan mga KaBeat Rides, ginamitan ko ng susi. Ayan. Ito, itong susi. So bali, nung naipasok ko na yung ng kaunti yung pinaka-pin mga KaBeat Rides, tinulak-tulak ko siya ng susi. Ayan. So ganun din ginawa ko sa iba. So tinulak-tulak ko lang hanggang sa pumasok ng maigi itong pinaka-pin. Kasi merong ano yan eh, harang yan para hindi masyado matanggal. Ayan. So okay naman siya. Na-install ko naman siya na maayos. Naikabit ko na rin. Ayan. Ayan. So pagdating sa part na to mga KaBeat Rides, ayan. Dito sa dulo, medyo mahihirapan lang kayo mag-install dito, no? Kasi yung pinaka-pin niya, katulad nito, nasa loob. So meron kasing plastic na humaharang dito sa ilalim. So medyo magtsatsaga lang talaga kayo dyan para maisuksok yung pinakalas na pin doon sa butas, no, ng mud flap. So tsatsagain nyo lang talaga. So ang ginawa ko again, pinorma ko muna o pinasok ko muna ng konti yung pinaka-pin sa loob ng butas. Then pinush ko ng susi. Ayan. Pinush ko ng susi hanggang sa tuluyang pumasok yung pin sa butas ng mud flap. Ayan.
So ganun lang mga KaBeat Rides, tiyaga lang kayo pagdating dito, no. Ayan. Na-install na natin yung Hayaidesu na mud flap natin sa Honda Beat FI version 2 natin. Ayan, yung Blacky Beat. So napakaganda, napakaangas. Then bumagay sa motor natin kasi color black siya, no. Then napakaganda ng design niya, lalo na sa letterings ng Hayaidesu. So na lalo nagpastig sa motor natin. Ayan. So again mga KaBeat Rides, maraming maraming salamat sa inyo. Sana nakapagbigay ako ng idea sa inyo sa mga gusto magpalit ng stock na mud flap, no? Gusto ko rin pasalamatan si Hayaidesu Philippines sa napakagandang Hayaidesu Mudflap. And then sa 10X Moto Services mga KaBeat Rides, sila kasi yung associate shop ni Hayaidesu Philippines, no. So kung gusto niyo rin mag-order nito mga KaBeat Rides, follow nyo lang din yung page nila, 10X Moto Service. So official distributor sila ni Hayaidesu Philippines ng mga products tulad ng hand grip, motorcycle protectors, mud flap, then yung footboard mat. Yan. So again, maraming maraming lang salamat sa 10X Moto Service. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaBeat Rides. Muli maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.